Eh, teka, teka, kain ka, bilis kain. Mm.
Uy, kuya! Sa Ate Virgo!
Charles, asawa mo.
Oh. Dito ka. Ba't ka umuwi? Hindi ka man lang nagsasabi na uuwi ka pala.
Ay, nawalan ako ng trabaho eh, biglaan. Ba't naman ganito kakalat sa bahay?
Wala kang trabaho. Di ibig sabihin marami kang pera dyan.
Wala akong pera. Binibigay ko sa'yo lahat, di ba? Pampaayos itong bahay.
Ayan na, kita mo naman, di ba? Ang ganda ng bahay, ang dami ko na paayos. Kaya wala akong pera.
Ano na ayos eh, parang wala namang nangyari.
Buti pa bigyan mo ako isang libo. Mag-iinom kami.
Charles, wala akong pera.
Wala nang pera! <laughs> Buti pa si Karen, lagi merong pera, ano?
Oo nga.
Sino si Karen?
Ah, wala yun. Kaibigan ko lang.
Oh, Charles. Sino ka?
Asawa niya, sino ka?
Anong asawa? Ako asawa niyan, ha? Malandi ka pala eh! Sino ka babae ka? Malandi ka!
Tumigil ka na!
Bitawan ka!
Tumigil ka na!
Sino to? Ha? Manloloko ka!
Pwede ba? Huwag na huwag mong sasaktan si Karen. Total, wala ka naman silbi dito sa bahay.
Hayop ka!
Lumayas ka na!
Niloloko mo ako!
Kahit na pa sabihin mo, wala ka ng silbi. Umalis ka na!
Hindi ako lalayas dito. Bahay ko to.
Hindi ka alis. Jeboy! Enzo!
Ah, labas na.
Bitawan niyo ako! Bahay ko to! Bitawan niyo ako!
Ah, Karen, sige na, maupo ka. Kaya mo yun.
Um, Virgo, ikaw kasi, tagal ko na itong sinasabi sa'yo na may ibang babae si Charles. Pero, di ka pa rin naniniwala.
Bago ako umalis, pupunta ka abroad. Pangako siya sa akin, hindi niya ako lulukuhin. Sabi niya sa akin, mahal niya ako.
Virgo, kung talagang mahal mo si Charles at asawa mo siya, dapat ipaglaban mo siya.
Alam mo, kung tinapon ka lang naman ni Charles na parang basura, dapat gawin mo, gawin mong ginto yung sarili mo. At, alam mo, buti na lang pumayag ka na magpapadala sa akin buwan-buwan. Naalala mo ba yon?
Oh,
Pwede na tayo magsimula. Magnegosyo tayo.
kasya ba yun?
Oo, kasya yun.
Tayo, Ki. Ito, masarap pesto natin. Magagawa natin lahat. Oh. Sige, maupo ka.
Hoy, yung ganun! Babae ka na naman!
O bakit? Ano masama doon?
Ano ba yan? Katapos ko ubusin yung pera ko sa'yo?
Ayun na nga eh. Tanga ka ba? Ha? Alam mo naman, di ba na wala ka ng pera? Ibig sabihin lang nun, wala ka ng silbi. Basura! Tsaka ikaw ah, di ka ba marunong mag-isip? Di ba? Ganito yung ginawa ko sa dati kong partner.
Kaya pwede ba? Dapat umalis na dito dahil wala ka ng silbi.
Ay, talaga! Ikaw! Babay ka! Hindi mo!
Saan karapatang saktan ako ah? Pwede ba umalis ka na?
Jeboy!
Ikaw umalis!
Jeboy, Enzo!
Hindi ka na mahal ni...
Sige na!
Ano ba?
Kalgar na ka na!
Alam niyo na gagawin dyan! Yuki, dito ka, dito ka. Kaya mo yun, wala yun.
Ano ba naman kasi yan?
Wala yun. Oh! Ang gusto nyo inumin?
Gago!
Oh. Bili ka seven eleven. Alam mo yung bibili na. Protection! Protection!
Ah, Shane, Carlos, ito yung mga products namin.
Mm-mm.
Alam namin na mga sikat kayo na influencers. At alam namin na pag nilagay niyo yan sa mga social media platforms niyo, lalakas lalo yung negosyo namin.
Sure, sige ba? Sakto, may mga contacts pa ako sa mga influencers namin. Mas masi makakasiguro kami nalalakas yung negosyo niyo.
Talaga? Thank you.
Thank you.
So, it's a deal?
Sige.
Thank you.
Thank you.
Sige.
Thank you.
Paano na? Una na kami.
Nandito kami. Thank you po. Josh, may good news ako sa'yo.
Ano yun? Ano yun?
Tingnan mo kung magkano yung benta natin.
O M G, ang laki!
Umabot tayo ng one million sa isang buwan. For sure, pag nagtagal-tagal.
Mayaman na tayo! <laughs> Oh!
Tagal naman kasi ng alak natin eh.
Hoy, ang kapal talaga eh nun. Andito na naman tong dalawang to.
Ano problema mo? Ba't pinag-iinitan mo yung dalawa? Yan na nga lang yung matinong nakakasama ko sa buhay eh.
So, nasan yung pera?
Pera? Pero ba sasabi mo, wala kang binibigay sa akin. Hihingi niya ako ng pera sa'yo kasi magiinom kami.
Yung budget natin nasa iyo, di ba?
So, hinahanapan mo ako ng pera. Ha? Alam mo, ikaw, yung kabubunganga mo, mas mabuti pa lumayas na sa pamamahay ko. Total, wala ka namang silbi.
Akala ko ba magbabago ka na, ha? <laughs> Bakit parang tinutulad mo ako sa mga babae mo dati?
Yun ang akala mo. Yung mga katulad kong to, hindi ito magbabago. Pag wala ka ng pera, wala ka ng pakinabang. Kaya pwede ba? Enzo, Jeboy, ayaw mo makarinig ng mga ganitong putak ng putak.
Talaga ng mukha mo!
Umalis ka na! Dahil pa sinasabi eh.
Oh,
Kuys, tingnan mo to. Multimillionaire na si Virgo at Josh. Dahil sa sobrang sikat na ng produkto nila.
totoo ba yan?
Ayun, Kuys, oh, totoo.
Teka, may naisip ako ah. Huwag kayo mag-alala, boys. Ano ito? Mabuti pa, may message ko si Virgo. Sigurado ako, babalikan ako nun.
Tama.
Kasi alam niyo naman, di ba? Na sobrang mahal na mahal ako nun. Kaya kayong dalawa, parehas kayong makikinabang.
Kanina pa kita inaantay eh. Nga pala. Alam mo, pinagsisisihan ko lahat ng ginawa ko sa'yo. Baka pwedeng bigyan mo ako ng isa pang chance. Ayusin natin to.
Nakalimutan mo na ba? Tinapon mo na parang basura.
Ayun na nga eh. Alam ko, malaking nagawa ko sa'yong mali. Kaya nga pinagsisihan ko yun eh. At isa pa, nagbago na ako. Pangako, hindi hindi na ako mambababae.
Alam mo, napakasinungaling mo. Alam ko naman na kaya ka lumalapit sa akin ngayon ay dahil may pera na ako. Isa pa, napakasama ng ugali mo. Ang baho ng pag-uugali mo. Alam mo dapat sa'yo, maligo ka. Para mabawasan naman yung kasangsangan ng ugali mo. Josh! Luis!
Yes, Ate Virgo.
Ilayo niyo sa akin to. Ang baho eh. Ayoko nakakita ng basura sa harapan ko.
Okay, si Charles, tayo ka na dyan.